Gusto ko mga ganyan sa'yo.
Yung, ganon. Ayusin mo yung, yung, yung ganon mo. Ano yan?
Gusto ko yung...
Ah. <laughs> Anong gusto mo?
Ano na ako?
Ano? Anong, uh, mm, tulis ah.
<laughs> Practice pa lang yun, ah.
Hindi sila hindi sila siguro satisfy o alam yon, hindi ah, parang palagay nila hindi ka tested and proven. So kailangan siguro ano, pre-taste.
Hmm. Pretty?
Ako muna bago sila.
Ikaw muna. <laughs> Sabi ko na nga ba.
'Di ba? Kung sakali pwede.